Okay, ngayon mga idol is i-share ko sa inyo or ituturo ko sa inyo kung paano nga ba mag-register ng bagong bili na dito SIM card. So meron tayong bagong bili dito na dito SIM card mga idol. Ayan. So hindi pa siya nabuksan mga idol. So kabibili ko lang sa kanya. So i-share ko sa inyo kung paano nga ba siya i-register at i-activate. So ang gagawin lang natin mga idol is magda-download lang tayo sa Play Store ng dito SIM, or pwede nating i-scan yung Q R code na nakalagay dito. Ayan. So download the dito app to top up and manage your account. Ayan. So scan lang natin yung Q R code para ma-download natin yung apps mga idol. Kasi tinignan ko sa Google mga idol, nagpunta ako sa Google, nag-type ako ng dito SIM registration, pero ang lumabas is unsafe daw. So hindi daw safe na mag ano doon. So para sigurado, da, dito na lang tayo sa dito SIM app mag-register. So punta lang tayo sa Play Store ng ating cellphone, then search natin yung dito. Ayan, dito SIM card. Ay, dito apps pala. Ayan, dito SIM app update. Ayan, so yung sa akin mga idol is na-install ko na siya, pero kailangan ko lang siyang i-update. So i-update nyo lang mga idol. Kung hindi nyo pa na-download is download nyo lang. So hintayin, hintayin muna natin ma-update mga idol kasi nag-update pa siya bago natin i-open. So kailangan natin i-update. So kung wala pa kayong dito application sa inyong mga cellphone, kailangan niyo munang mag-download. Okay, so ngayon mga guys is natapos na nating i-download or i-update yung ating app dito. So i-click natin yung open. Ayan. So yung SIM pala mga idol is nalagay ko na sa aking cellphone. So na-insert ko na siya yung SIM na pinakita ko sa inyo. So ngayon, punta tayo sa, ito yung pipindutin natin mga idol, yung register your dito SIM card. Dito tayo pipindot. Ayan. Then dito tayo sa register my dito number, register my new or existing SIM dito SIM. Ayan. Then click natin yung previous. Ayan. So kayo na bahala magbasa nitong mga nakasulat na dito, yung mga important notes na ito mga idols. Ayan. So ito yung ways kung paano mag ano mga idol mag-register. Itong step three na ito. Step one to three na ito. So kailangan natin ng add dito, i-add natin yung mobile, blah, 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 blah. So bahala na kayo magbasa niyan mga idol. Basta start registration tayo. Ayan. Ayan, Filipino individual. Dito tayo sa Filipino individual. Ayan.
Ayan. So ilagay natin yung number ng ating dito SIM mga idol. So makikita natin yan sa likod or sa paglagyan ng SIM. Doon sa lalagyan ng SIM natin. Ayan, zero nine nine four. So yan yung ating zero number. So click natin yung verify. Ayan. So hintayin natin magdating yung O T P mga idol. So ayun mga guys, dumating na yung ating O T P. Ayan. So submit na natin. Ayan. So ngayon verified na yung ating cellphone number. So ngayon proceed na tayo mga idol. Ayan. So upload lang natin yung ating valid I D. Dapat mayroon tayong valid I D mga idol. At piliin natin kung ano yung valid I D na mayroon tayo. So sa akin mga idol, ang pipiliin ko is license, uh, driver's license. So kailangan natin i-upload yung ating driver's license. Ayan. Ayan. So sunod naman mga idol is magsi-selfie tayo. So ngayon dahil nakapag-selfie na tayo mga guys, is proceed na tayo. Click natin yung proceed. Ayan. So click na click la, click natin ulit yung proceed. Ayan. Ayan. So kung makikita niyo mga idol, automatic nang napi-fill up yung ating information details. So ang ilalagay lang pala natin dito na uh, manual na paglagay is yung ating zip code. Lagay natin yung ating zip code at saka yung ating province. Then proceed na tayo mga idol. Ayan, so i-review lang natin yung mga naka-fill up dito mga guys. Tapos click natin yung box na yan. Pati yung box sa baba. So kayo na bahala magbasa niyan mga idol. Tapos click niyo yung register. So hintayin lang natin matapos mga idol. Okay, yan. So kung makikita niyo mga guys is complete na yung ating SIM registration. So na-register na yung ating cellphone or ating SIM number ng dito. So nag-register na natin yung ating dito SIM. So kailangan natin i-download yung details. Ayan.
Pindutin nyo lang yung download. Ayun, nag-check, nag-text na yung dito mga So, nag-text na yung dito sa ating idol na mayroon na tayong uh, register na tayo sa dito SIM. Na-register na yung ating SIM. So, yung i-download pala natin sa taas mga idol, yung may download na nakikita is itong nakalagay dito na important. Please keep a copy of your registration number for future reference. So itong nakalagay pala dito mga idol, yung i-download natin dito sa taas. So kailangan natin pindutin itong download para ma-download natin itong importante ito. Kasi ito yung ating reference number mga idol. So hanggang dito lang, maraming salamat.